Bakit may mga tao na sa kabila ng alam nila ang katotohanan, tanggap nila ang iyong mga sinabi at hindi ka naman nagsinungaling sa kanila, pero kapag dumating na sa puntong aayain mo sila at yayayain mo sila na pumasok sa Islam, one step forward na lang at magiging isang ganap na silang Muslim, ay hinding-hindi pa nila tatanggapin o hindi nila magawa-gawa? Bakit kaya, mga kapatid? Matagal-tagal na akong Muslim. Mga 13 years old pa lamang ako ay nag-Muslim na ako. At way back nung ako ay nag-high school sa Intramuros, sa Manila High School. At hanggang sa ako ay nakapag-aral sa Baguio, hanggang nakapunta ako sa Saudi Arabia. At doon na rin nakapagtrabaho at nakapag-aral. Marami na akong mga nakausap na mga kapwa ko Romano Katoliko, mga iba pang at iba pang mga denominasyon ng pananampalataya. Sa dami-dami ko na nakausap, minsan may mga nakakausap ako na sila ay willing ng mag-Muslim, ang iba naman sa kanila ay kailangan mo ng paliwanagan ng matinding pagpapaliwanag, mga oras, minsan pa nga araw ang binibilang pabalik-balik, minsan pa nga every one week, every week babalik siya doon makikipag-usap sa atin bago siya magtuluyang magdesisyon. Pero meron talagang mga tao na sa kabila ng alam na nila yung katotohanan, pinaliwanagan mo sila, binigyan mo sila ng convincing na mga kaalaman at katotohanan hinggil sa Islam, at naintindihan naman nila. Pag tinanong mo, naintindihan mo ba? Sa tingin mo ba ay binubola lang kita? Sa tingin mo ba nagsisinungaling ako? Sabi nila, hindi. Sa tingin mo ba tama yung mga sinabi ko? Hindi ba ako nagsinungaling sa mga sinabi ko? Sasabihin nila, oo, hindi ka nagsinungaling. Naniniwala ka ba sa mga sinabi ko na isa lang ang Diyos? Naniniwala ka ba na mayroong paraiso, na mayroong impyerno? Naniniwala ka ba sa mga propeta? Naniniwala ka ba kay Jesus Christ na siya ay isang propeta lamang? Naniniwala ka ba kay Propeta Muhammad bilang huling propeta? Lahat ng sasabihin mo sa kanya ay tatanggapin niya at sasabihin niya, oo, tanggap ko yan. Oo, okay yan sa akin. Pero pagdating na sa punto na sasabihin mo sa kanya na halika, halika dito sa Islam. Pumasok ka sa Islam dahil ito yung tamang pananampalataya at nandito ang kaligtasan. Sasabihin niya, saka na lang. Sasabihin niya, hindi pa ako handa. Sasabihin niya, di ba? At maraming mga kadahilanan, maraming mga pamamaraan ng pagtanggi. Pero ang point doon ay hindi nila kayang hawakan ng Islam, mag one step forward, magsyahada para sila ay maging isang ganap na Muslim. Bakit, mga kapatid sa Islam, no? Ano kaya ang mabibigat na kadahilanan sa kabila ng alam na niya, naintindihan niya, tanggap niya, pero hindi siya handang tuluyang tanggapin at yakapin ang Islam? Ano kaya ang mga kadahilanan, mga kapatid sa Islam, no? So siguro kung meron kayong time, mag-comment lang kayo, lalong-lalo na sa ating mga balik Islam din na nanonood nito ngayon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.